Pula ng araw. Wow. Ayan ang Luneta, Lods. Luneta. May swimming pool pala sila dito. Punta tayo doon sa taas. Sa taas tayo. Dito na tayo sa taas ng bubong mga ka-idol. Kung saan to. Alam niyo kung saan to mga ka-idol? Ayun mga ka-idol, oh. Ayan. Ayan mga ka-idol, andito ako sa taas ng bubong ng ano, train mga ka-idol. Sarap ng hangin pag nandito sa taas mga ka-idol. What? Yan ang Luneta mga ka-idol, oh, yung Luneta. Alam niyo mga ka-idol kung ilang floor to na inaakyatan ko na ano, building na to. Yan yung ano, yun ang museum. Museum. Ayan mga ka-idol, oh. Museum, yan ang Luneta. Manila Hotel. Si Boss Idol, sana si Boss Idol. Nanap ko si Boss Idol dito, wala. Di ba nasa tuktok si Boss Idol, mga Boss Idol? May mga kaluslilipat tayo dito. Ito yun mga ka-idol, oh. Luneta, Cathedral. Ito yung SM Maynila. Tsaka City Hall ng Maynila. Yung may bandera, mga ka-idol. Ayun, dumaan yung LRT station.
Traffic mga ka-idol. Oh. Ayan naman mga ka-idol ang Prince Hotel. Yan mga ka-idol, oh, yung Prince Hotel. Yan ang Prince Hotel mga ka-idol. Ang Manila Doctors mga ka-idol yan oh. Yan, Manila Doctors yan mga ka-idol. Yan ang Manila Doctors mga ka-idol. Oh. Ayun mga ka-idol, ang Roxas Boulevard. Kitang-kita yung mga barko mga ka-idol oh. Kitang-kita yung Roxas Boulevard mga ka-idol. Ayun. Yan ang museum mga ka-idol oh. Ayan, dito tayo sa tuktok ng building. Sa taas ng building mga ka-idol. Ayun mga ka-idol, ayun. Yun ang Kalaw Street mga ka-idol oh. Medyo traffic ngayon mga ka-idol oh. Ayan mga ka-idol, yung Kalaw Street. Yan, ayun, ayun, yun, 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 mga ka-idol. Andito po tayo sa tuktok mga ka-idol. Ayan mga ka-idol oh. Yun mga ka-idol, yun oh, yun. Yung LRT, LRT mga ka-idol. Ayan, dito naman tayo sa ano, ito. Yun ang Adamson. Oh. Yung gilid ng ano, gilid ng building na yan yung Adamson. Adamson Church. Dito tayo sa taas mga ka-idol, sa tuktok ng building. Ah, masarap dito kasi parang sarap ng hangin dito eh. Hindi man tayo sa aircon pero masarap magpahangin. Dito mga ka-idol oh. Sana kay si Boss Idol. Si Boss Idol hinanap ko eh, baka nasa dyan sa katabi ng building <laughs> namin. Si Boss Idol. Ganda ng sun. Tignan mo yung araw mga ka-idol. Alas 6 na mga ka-idol pero palubog pa lang yung araw. Medyo liwanag pa. Ayun mga ka-idol oh. Ang lapit lang pala ng Luneta mga ka-idol. Talunin natin yung Luneta. <laughs> Ayan yung Luneta mga ka-idol. Ay yung Kalaw mga ka-idol oh. Wow, mga ka-idol, nandito sa tayo sa taas ng building mga ka-idol. Oh. Saan kaya si Boss Idol? Hinanap ko si Boss Idol. Baka nandoon naman sa tuktok ng building yan si Boss Idol. Mga ka-idol. Ah.
Ayun yung Kalaw Street mga ka-idol, oh. Yan ang Kalaw Street. Yung UN Station. UN Station mga ka-idol, oh. Sa baba. UN ang station. Yan. Dito po tayo sa may Kalaw mga ka-idol. Nasa tuktok tayo ng building. Nagpahangin mga ka-idol.